Good morning po mga ka-viewers. Bali po tayo ay may binubuo ngayon tatlong entrada. Bali po ay na-assemble na po natin para pagdating po dun sa site na ating paglalagyan ng meter base sa meter walling, atin na lang po siyang ipipix. Bali sukat na po ito. Bago po namin magbuo kami ng entrada, pinupuntahan muna namin po yung lugar para makuha namin yung sukat po ng tamang sukat po ng entrada. Para po pagputol namin ng PVC or to o RIC pipe or wire, hindi po kami mag-aaksaya po ng wire na mahaba or maigsi. Dapat po bibisitahin talaga muna para po mas kwalipikado po yung ating paggalaw sa pagbubuo ng metro or meter base. Bale, ito po. Umpisa na po natin. Ayan po mga ka-viewers, bali nga po, yan nga mga ka-viewers, bali tatlo po yun, may isa pa tayong aassembolin na meter base. Bali, ang nagkabit po nitong tatlong nauna, Meralco. Tapos itong tatlo ay kinakabit namin, kontrata ho yan nung nag-asikaso po nitong kontador na ito para sa tatlong apartment na ito. Yan, katulad po niyan, isang bubong, pero tatlong apartment. Yan pong bawat pagitan po niyan, ayan, may pagitan po yung hollow block. Bawat apartment, pwede po malagyan niya ng kontador na tigigisa. Pero kung yung pagitan po niyan ay wala, umagay plywood lang o kahoy na tabla, hindi ho pwede, dapat semento po. Yan. Para po maaprubahan ng Meralco. Tapos siyempre may sarili kayong lababo, CR. Number one, title po yun. Kailangan din ng title pag-asikaso ng kontador na bagong apply. Yun po ang ating mga requirements. Ang mas maganda po, punta muna kayo sa LGU. Hingi kayo ng requirements ng LGU. Pagka nakahingi na kayo ng requirements ng LGU, tanong nyo na rin po doon kung ano yung mga dapat na prosesong gagawin nyo. Tapos pagkagaling LGU, nalaman nyo ng mga proseso ng gagawin, punta naman kayo ng Meralco. Ayun. Papi-pre-survey nyo po yung inyong ano, kung approve po ng inspector. Kasi po meron po kasing, halimbawa ito pong tatlo apartmento na batak ang metro ng mga gawa ng na umupa. Tapos ay bigla mag-a-apply ng bago. Bibisitahin po ng inspector kung ayan po ang i-apply din, tapos may sabit pa sa Meralco. Dahil sa kontador na nabatak, hindi po kayo mabibigyan din ng kontador ng Meralco. Kailangan babayaran nyo muna po yung naging problema po nung Umupa ng sa apartment na yan para mapabalik po uli yung kontador na nabatak. Pwede nyo naman po yan, ano ay, pwede nyo naman po yan ilagay niya sa pangalan nyo kung sarili nyo yung apartment. Yun po.